Yes, mayad na hapon, mga tangay, dadi digya ako sa beach for ang sunlight. Makikita nindo, digya ako sa kilid ang dagat. Ay view of Comoro. Makikita nindo sa akong likod ang panganod. Anti ang view. Parang maganda i-picture-picture dadi. Digya ako sa kilid ang sunlight sa dagat. Kung mga turista, gandang-ganda sa view nila dito. I-try ko. Feeling guest. Yung imagine natin na parang tayong guest. Hindi mabubuo ang feeling guest kung wala tayong salamin, no?
What?
Yes yan. Siyempre, may balon kita na gurangan. Ay, sabor man na maging guest. Sarap nga. Maging guest. Wait, try natin maglakad-lakad. Ang feeling guest. Dito po ako sa sunlight. Guest ngayong araw. Diba? Mga bila ko yan. Niritan ko yan ng bila. Isa ko ngayon eh. Ang gandang view. Ah, nawala ang video ko ah. Kaway-kaway mga manig-video dyan. May taga-video na ako. Mamaya maliligo ako. Baka iba maging guest. Dantz TV. <laughs> Yan.
So, mayad na hapon ulit kanindo, mga tangay. Kahit samuro, na-feel ko kung samuro maging guest. Sabor gali sa pakiramdam na maging guest kaw. Kaya kung mahilig ka, mga kaundan, magadal ka durup matapos bago ma-success kaw. Oh, medyo karang guest. Kung sadin-sadin ka rin lang makapakon sa ibang resort. Porsigir kamo lamang iadal o porsigir kamo lang ang indong goal. Kaya indo dan para maranas indo maging guest. Kaya wala akong maukon, matinlo maging guest. Yun lang. Itong matama indong bakla. Ano, mga guest, pa-bike-bike lang. Silang kanaka na-video ako. <laughs> Di ako man, dito, di ako raman sa area ang beach pero kung saan lang limit ang mga empleyado. Kaya, sabor maging guest. Kaya, dato lang maukon. Kaya, magadal kamo durup o porsigir kamo sa indong obra para ma-success kamo maging guest kaw. Yun lang. Okay.